Kakainis naman si Attorney Leni, hindi mo na mahagilap kung saan na naman barangay nakarating.
Siyempre, ano ka ba, videographer, super busy ni V P Leni.
Mm, busy-busy.
Dahil, oo, super busy dahil talagang tinitingnan niya yung bawat lugar sa Naga, videographer, na kailangan talaga na i-develop.
Mm.
Ayan, mga bata helmet ang mga resibo natin, diba? So, araw-araw yan. Talagang daming ganap ni V P Leni.
Mm.
Nakakaloka talaga, videographer.
Mm, dami niyang ganap. Masyadong busy.
Yes! At least, yung mga ganap ni V P Leni para talaga sa taong bayan. Ang makik- Oo, ang makikinabang ay ang taong bayan.
Oo, dami niyang project.
Hindi yung, yung iba dyan.
Mm.
Kung ano-ano inaatupag.
Oo, nakaupo sa bundok yung iba.
Ay, Diyos ko. Namundok na naman.
Oo, meron akong nakita eh.
Akala ko nakababa na kasi nagsalita na, videographer.
Tsaka merong, tsaka napagtanto niya yata mas gusto niyang maging plantita.
Ah. O, ayan mga batang helmet ang ganap kay V P Leni. Talagang nag-update tayo. And may nilabas na Q R code, videographer, sa lahat ng mga gusto mag-volunteer.
Oh!
Oo. Para sa campaign, di ba? Kahit hindi ka taga-Naga, mga kabatang helmet, pwedeng pwede ka sumali.
Mm!
O, ako naka-join.
Mag-volunteer na!
Oo, ako naka-join na ako sa link, oh, di ba?
Ah. <laughs>
Mm. Ay, nako mga kabatang helmet, nakakaloka lang talaga dahil, di ba, yung nagsalita nga ngayon, videographer.
Mm.
Oh, God save the Philippines daw. Yun yung na parang narinig ko eh.
From, from her.
From, oh my, charot.
<laughs>
<laughs> From them, charot. Pero ayan nga mga kabatang helmet, no, nakakaloka lang talaga. Ay nako, napapahay na lang ako dahil wala naman daw kasi siyang sinabi or wala naman daw kasing threat, videographer. Sila lang naman daw nagsasabi about doon.
Ah. Oo, kathang-isip yung napanood natin.
So, wala pala talaga yun sa Zoom. Wala lang.
Wala, kathang-isip lang yun, gawa-gawaan lang yun.
Kakaloka talaga mga kabatang helmet. Pero ayan na, wala pala tayong napanood.
Delusional.
Pero ayan nga mga batang helmet, comment down below kung ano masasabi nyo dyan. Basta ako, ay nako talaga, na, nakakaloka, nakakalurkay lang talaga. Kung gusto mo ang video na to, kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload mo namin ni Videographer. Pero nakakaloka lang talaga, no? Paano kayang nasabi ng mga Kakampink yung pumalakpak? Doon ako nagtataka.
Oo, mga Kakampink daw.
No? Paano kaya yun, mga kabatang helmet?
Pinalakpakan.
Pero ang tanong kasi doon, videographer, paano niya nalaman mga Kakampink yun?
Mga ano daw niya, staff.
Ah, mga staff niya Kakampink?
Oo. Ewan ko sa kanya.
Talaga?
Sa kanya. Pwede naman sabihin ganun.
Nakakaloka naman talaga. So stay happy, stay healthy, stay safe as always. Sabi ko sa bahay, nag-helmet din na book. Keep setting better every day. God bless everyone. Bye! Kakaloka.
Congrats!